So yun, mga kasarap, at luto na po, no? Ito na po yung ating torta. Mayroon pang saging na pinirito, no? So torta yan, mga kasarap, na ating luto for today. Okay, mga kasarap, salang tayong kawali. So bali, mga kasarap, may harina po ito, no? Sibuyas, lagyan natin ng paminta, vetsin. Yun lang po yung nilagay natin dito sa ating torta na to, mga kasarap. Ayan, oh. So ating piprituhin na to, mga kasarap. So lagyan natin ng mantika, mga kasarap. So yan guys, no, at mainit na. So lagyan natin. Okay, paliparin lang natin yan. Mga kasarap. Ayun. Ayos. So, baliktarin natin, mga kasarap. Oh. May itlog to, mga kasarap, no? Isang piraso lang. So yun, mga kasarap, okay na to. Lagyan natin ng mantika. So, lagyan natin ulit ng pangalawa. Baliktarin natin, mga kasarap. So, okay na to, mga kasarap. So, lagay tayo ng mantika ulit. So, lagay tayo, mga kasarap. Yung ating piniprito na torta. Torta yan, mga kasarap. Kung tawagin ay bunggan. So yun, mga kasarap, at luto na po, no? Ito na po yung ating torta. Mayroon pang saging na pinirito, no? So torta yan, mga kasarap, na ating luto for today. At napakasarap nito, mga kasarap. So titikman natin. Di ba? Harap ketchup na lang kaya suka. At napakasarap na po ang ating torta for today, mga kasarap. And thanks for watching.